So good morning mga dudes. Happy Wednesday. So maulan na Miyerkules. <clears throat> Ang area natin ngayon, Quezon City hanggang Bagong Silang, Caloocan. <laughs> Sa ngayon, nandito tayo sa kanto ng Agham Road. So, unang bagsak natin. Ang oras natin ngayon, alas 10:35. So, kaya nagganito tayo. Tsaka ganito, dala ng may sipon tayo. Nababahing tayo. Kahapon pa to mga dudes, kagabi paghiga natin, parang ang sama ng pakiramdam natin. So, ininuman na lang na, nilagaan na lang natin sa gamot. Tapos umiiwas tayo sa inom ng tubig na malamig. Nadali tayo ng Lunes. <laughs> Yan ang Agham Road. Then dito tayo sa kaliwa, BIR Road. So pinalitan na nila yan. Ginawa na nilang Senator Miriam Defensor Santiago. Yan. Yan na. Ano ba yung daliri ko? Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ito. Malabo kasi may nakatutok. Eh, sa may nakabisikleta na yun. Yung ispatan natin yung street na yan. Habang tayo nasa stoplight at red signal pa mga dudes. Okay. Ito. Agham. Senator Miriam. Ang bilis. National Power Corporation. <clears throat> Ito yung dating BIR Road. So pinalitan na nila ng pangalan na Miriam, Senator Miriam Defensor Santiago Avenue. Mahaba, no? <laughs> So, dito tayo. Oh, see?
Tayo sa Senator Miriam Defensor Santiago Avenue. Dito!
Akin na, akin na.
Layo na tingin mo doon, no? <laughs> Dito lang. Ayan.
Paleta.
Yan.
Ayan, oh. Double H P.
Ayan.
Coated. Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Claw.
Paa. Ano?
Ito maghuli.
Thank you. Ayan. So next natin mga dudes, Diliman. Diliman, Quezon City. Love Center. Quezon Memorial Circle. East Avenue. Elliptical Road.
Commonwealth. PHINCOA. Philippine Coconut Authority.
Tayo. Baha.
Ano, Day? Ano balita? Ah.
Flat file.
Ano ate?
Tapos yung isa, brown.
Oo.
Tapos yung isa,
Yun yun. <laughs> Tignan mo na lang.
oh, susulat naman yung ganito.
Oo eh, kaya talaga masasanay ka. So, titingin muna tayo mga dudes dito ng pang-cover para kay Mrs. Dudz. Habang nagtitik sila. So, pitaka. Tingnan natin yung pitaka. Wala yung pera. Nanay, meron kayo pang ano sa motor?
Ha?
Yung ito lang ang tira. Parang ganito. Asan, ay? Ah, ito, maganda to. Pambabae. Pambabae na yan. Yan. Ito. Tsaka meron kayo sa yung guantes. Guantes. Ah, ganito, ganito. Oo. Day, ayusin mo yan ha. Uy! Kaya mo na yan ha. Malaki ka na dyan. Dito na lang na maulan. Ay, ito. Maganda oh. Halo-halo yung kulay. <laughs> Pang ano ko lang naman. Pang trabaho. Oh, yan. Saka to. Magkano yan? Salamat! Dito ako bumibili mga dudes. <laughs> Dito tayo. Oh.
Sa ating tsinelas. Nasukan ng tubig. O, ano na? Ano na, Day?
Wait lang.
Ha?
Lalagyan ko muna presyo.
Ano ba lalagyan? Pambihira ka naman, oh.
Di ka naman
Gisingin mo na lang ako rito. Tutulog lang ako.
Hmm?
Tutulog lang ako, gisingin mo ako, ha?
Sige. Tulog ka lang.
<laughs>
Ang mahal kay Kuya Kanson ng ano, Hardiflex 9.
Ilalagyan niya yung mga dudes, eh.
Unit price lang yung binigay niya.
Yung sinasabi. Nagrereklamo sa ano, doon sa husgado. <laughs>
Oh, 155, 195, tsaka 155.
Paano mo masusulatan yan na ganyan? Dapat dito pa lang. Dito pa lang dapat sinulatan mo.
Hindi kaya yun.
Ha?
Kaya yan.
Kaya mo? Ah. Kanya-kanya ng style, eh, no?
Kanya-kanya diskarte yan talaga.
Dave, Rebit, yung pinakamalaki.
16, 3, 5.
Yung pinakamalaki na talaga, ha. Kasi yung kabila nito, basag na. Hindi ko alam gagawin ko eh.
Ma'am?
Tingnan niya. Ito yung pinakamalaki.
Pang-awas daw. Oh. Kalawang.
May pako kayo yung ano.
Dos isa.
Pa.
Isa pa. Dos isa. Otso na.
Isa pa.
Isa pa.
Okay. Thank you. Mauna tayo. Ay, mapakalaw pala. Tayo. So mga dudes, puputulin na muna natin ang ating vlog. So maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Team JJ Kulit. Bye-bye!